Welcome to Kuya Wars Vlog, guys. So for today's video ay hindi muna kita maparoon ng dagat at kita'y kuan. Tawag niyan, medyo samain yung ating panahon ay makulimlim daw. At saka may dalawang bagyo daw sabi ng mga marites. Kaya din muna kita. Ito muna yung project natin ngayong araw. Kita'y gagawa na rin aming bangka-bangka na ano. Di dugtong-dugtong ari. Inadugtong-dugtong lang ari ay. Tapos ayan, kitang-kita nyo naman, binuhat ko yung ano, isang box ng ating bangka-bangka ang putol. At kuan, inaikot-ikot ko lang. Kunwari ako'y may ambag din sa gawa. Tapos ito lang naman yung gagawin ko, mag-epoxy tayo ngayong araw. Ayan, titimpla tayo ng epoxy. Para yan dyan sa mga ano, mga lake ng ano, bangka. Mga butas-butas para hindi natilas yung tubig. Kita gamix na ayo. Tapos yung pagmix pala ng ganito guys, kung anong dami ng isang ano, epoxy na kulay red, ganoon din sa kulay white. Para pantay yung tibay nung ano. Tapos yan, hinalo na natin. Tapos ngayon applying na tayo ng epoxy. Yan. Ilagyan na natin yan. Ayun o. Mga pinagpakuan din naman yan. Nalagyan natin yan lahat para hindi anuhin ng tubig. Tapos yan, para kinisin yung epoxy niyan, babasahin mo lang naman yung daliri mo ng tubig, tapos ihipuin mo ng dahan-dahan yung epoxy para kuminis na. Tapos ayan si Papa. Siya kuan, yung yan yung unahan ng ano, una ng ating bangka-bangka ang kuan. Yaan na lang yung hindi pa tapos gawin. Pagkatapos niyan eh buo na yung ating bangka-bangkaan at pwede na tayong pumaroon sa dagat magamit yan. Yan lang naman ah. So ako ay kung ano, sige pa ako din sa pag-epoxy. At ako hindi pa tapos din eh. Tapos ayan, tamang kita yung nag-epoxy din eh. Tapos ayan, tumingin pa talaga ay oh, mag-epoxy ka na nga dyan boy. Ay, tumingin pa talaga, paulit-ulit ka. Tapos ako tamang hawak-hawak din sa inagawa ni Papa. Si Papa ay nag-martilyo-martilyo din eh, tapos nagabarina. Ayan. Tapos pinakuha na nga ni na maigit na matapos na. Ayan o. Tapos ako'y nag-epoxy ulit din eh. Tapos nilapat na yung isang plywood. Tapos nagmartilyo ulit si Papa. Ayan o. Ayan. Lapit na matapos. Ay, natingin-tingin pa talaga. Focus ka muna boy. Ano tayo matatapos niyan? Ah, ulit-ulit ka.
Hindi matatapos yan, boy. Focus muna tayo sa trabaho. Piling pugi ka. Tulungan mo muna si Papa mo. O, tamang nagmamartilyo ulit si Papa. Yan. Tapos bumarina ulit. Nagkapakuan. Tapos ako tamang pa ano-ano lang. Chill-chill lang. Tapos yan. Hawak-hawak na naman ako. Tamang alalay lang naman ako dyan. Tapos ayan. Papakita namin sa inyo kung ano yung itsura ng ating bangka-bangkaan pag naidugtong. Ayan. Ganyan yung itsura niyan guys. Oh. Ito yung dulo, medyo hindi pa tapos. Dalawang plywood na lang yung kulang dyan na ating lalagay dyan. Yan oh. Sabi ni Papa dyan ay dyan daw ako maupo dyan oh. Yan, tinaturo niya. Tapos dun daw siya sa may bandang hulihan dun. Sa may malaking box. Tapos ganito pala yung tsura ng ating bangka-bangkaan guys. So napakaangas niya no. Ayan oh. Ang lupit oh. Didugtong-dugtong yan. Kaya excited na ako makita yan sa dagat na magamit na.